Pagkaraan ng ilang sandali, tapos na ang laban dahil ginamit ni Bai ang kanyang virus engravings upang sipsipin ang virus mula sa higit sa 100 zombie. Nakatayo siya sa ibabaw ng isang tumpok ng kanilang mga bangkay. Ang virus ay nagre-radiate mula sa kanyang katawan sa mga alon. Kinongratula ng sistema si Bai sa pagkuha ng titulong Zombie Hunter sa pagpatay sa higit sa 300 zombie. Ang bagong titulo na ito ay may kasamang E-rank skill, Zombie Slayer, na nagpapalakas sa lahat ng attributes ng +5 at nagpapataas din ng pinsala sa isang zombie ng 5%. Ipinagbigay alam din ng sistema sa kanya na nakakolekta siya ng 500 samples ng zombie class viruses, na maaaring gamitin upang ipagpalit para sa zombie virus serum formula. Ito ay nakamit gamit ang kanyang virus point sa Talent Tree Zombie Virus Entry. Nagulat si Bai nang makita ito. Isang maladyablo ng ngiti ang nabuo sa kanyang labi habang iniisip niya ang mga posibilidad. Isang zombie virus serum formula. Ito ay isang mahalagang item. Kahit na ang mga awakened talents ay minsan ay maaaring magkaroon ng problema sa mga zombie viruses. Pagkatapos ay nagtanong ang sistema kung gusto ni Bai na i-unlock ang zombie formula na nagkakahalaga sa kanya ng 300 virus points. Kaya habang pinili niya ang oo, naisip niya na, pagkatapos ng lahat, hindi lahat ay may mga talents na immune sa viruses at ultra-strong physique. Pagkatapos ay lumabas si Bai at tinawag si Song Zhang at ang lahat na pumasok. Tinanong niya si Song Zhang kung naaalala niya ang sinabi niya sa kanya bago sila umalis. Oo naman, hawak ang isang bat, sumagot si Song Zhang na may alam ng ngiti. Sa likod niya ay ang tatlong babae. Kaya, habang sina Chinger at Susan ay tiwala na nakatingin sa unahan na may mahigpit na mukha, tinakpan ni Songgo ang kanyang bibig, sinusubukang hindi sumuka. Nakita niya ang buong tagpo na nakakasuka. Habang pumasok sila sa warehouse, nagkomento si Song Zhang na ang pakikipaglaban sa mga zombie gamit ang cold weapons ay lubos na mabawasan ang pagkakataon na maging isang monster kapag dumating ang pagsubok. Ngunit ang pagpatay sa mga zombie ng walang pinsala ay isang tiyak na paraan ng hindi pagiging isang monster kapag dumating ang pagsubok. Hawak ang isang zombie sa leeg, nagtanong si Bai kung sino ang gustong mauna. Kailangan itong maging isa-isa dahil gusto ni Bai na suriin ang kanilang lakas at skills ng malapitan. Humakbang si Chinger pasulong na nagsasabing gusto niyang maging una. Nang marinig ito, pinakawalan ni Bai ang zombie na sumugod pasulong kay Chinger. Ginawa rin ni Chinger ang pareho. At habang sapat na siyang malapit, sinunggaban niya ang braso ng zombie at mabilis na lumingon. Pagkatapos ay may malaking puwersa ay ibinagsak ang zombie sa lupa, binabasag ang leeg nito sa proseso. Naobserbahan ni Bai ang maikling laban at humanga sa mabilis na bilis, walang awa at tumpak na pagtatasa ni Chinger.
Ang sumunod ay si Song Zhang, na sinampal ang mukha ng zombie gamit ang kanyang bat, pagkatapos ay nagbigay ng ilang tuloy-tuloy na paghampas sa ulo ng zombie habang nasa lupa. Napansin ni Bai na ang lakas ni Song Zhang ay hindi sapat upang patumbahin ang zombie sa isang hit. Ngunit mas mahalaga, tumagal ng higit sa 10 hits upang tapusin ito. Sumunod si Susan pagkatapos, hinihingal habang nakahiga sa lupa kasama ang zombie. Gayunpaman, ang zombie ay walang malay, pagkatapos ay dahan-daang nawala ang lahat ng mga palatandaan ng paggalaw, na nagpapahiwatig ng kanyang kamatayan. Sinuuri ni Bai ang kanyang lakas, na masyadong mahina. Si Susan ay sinunggaban ng zombie, ngunit nagawa niyang patayin ito sa pamamagitan ng pag-asa sa kanyang pamilyar sa istruktura ng katawan ng tao. Ibinigay ni Song Zhang ang kanyang bat sa kanyang anak at sinabi sa kanya na siya naman. Ngunit si Songgo ay takot na takot hanggang sa punto na umihi siya sa sarili, sumisigaw na hindi niya kaya. Nakita ito, hindi nag-aksaya ng oras si Bai sa hindi pagpasa sa kanya. Itinuro din niya ang kanyang pag-ihi at ang kanyang kawalan ng pagnanais na lumaban. Pagkatapos ay tinawag niya si Song Zhang, na nagmamadaling tumakbo sa kanyang tabi, kahit na nag-aalala pa rin siya para sa kanyang anak. Sinabi ni Bai sa kanya na kung pumunta si Chinger sa lahat ng mga lugar kung saan may mga chismis ng zombies at monsters ngunit wala pa ring natagpuan. Nangangahulugan ito na may isang bagay na kaduda-duda na nangyayari na nangangailangan ng masusing pagsisiyasat. Tumugon si Song Zhang sa pagsang-ayon na magsiyasat ngunit tungkol sa kanyang anak. Pinutol siya ni Bai na nagsasabing masama iyon lalo na para kay Songgo. Wala siyang oras upang dahan-daang sanayin ang lahat kaya kailangan niyang ayusin ang kanilang practice kasama ang kanyang anak. Ang sagot na ito ay nag-alala kay Song Zhang dahil hindi magiging doon si Bai upang alisin ang virus kung may mangyari na hindi inaasahan. Nang marinig ito, iniabot ni Bai sa kanya ang isang papel at nang tingnan niya ito, siya ay nagulat. Nalilito, nagtanong siya kung ano iyon, ngunit sa isang malapit na pagsusuri, napansin niya na ito ay isang note na naglalaman ng zombie virus serum formula. Nagkomento si Song Zhang na ang mga hakbang ay napakakomplikado, ngunit sinabi ni Bai sa kanya na maaari niyang ilagay ang mga materials ng formula upang i-generate ito mismo kung pipiliin niya. Ito ang preciousness ng mga potion formulas. Nang marinig ito, ngumiti siya na nagpapasalamat kay Bai sa kanyang tiwala sa kanya. Tiniyak ni Song Zhang kay Bai na gagawin niya ang kanyang makakaya upang makumplito ang gawain na ipinagkatiwala niya sa kanya at ang pagpapanatiling ligtas sa formula ay naging isa sa kanyang pinakaprioridad. Nasiyahan sa kanyang sagot, sumagot si Bai na dapat siyang pumunta at gawin ang gawain na itinalaga niya sa kanya at magkaroon din ng isang tao upang ihatid siya pabalik sa villa.
Siyempre, sir, ipahahanda ko si Chinger na dalhin ka sa villa ayon sa iyong utos. Mamaya sa araw na iyon, si Bai habang tinitingnan ang kanyang telepono ay nagtaka kung gaano karaming tao ang nakakita sa kanyang post nang hindi alam kung may nakipag-ugnayan sa kanya noon. Tiningnan niya ang kanyang mga messages. Nang tingnan niya, siya ay walang imik na nakita ang mga tugon ng lahat habang tinutukso siya at nagtanong pa sa kanya kung aling mental hospital ang pinanggalingan niya. Gayunpaman, may isang bagay na nakakuha ng kanyang mata at siya ay naging medyo seryoso nang makita ito. Ito ay isang private message mula sa isang taong nagngangalang Sheil. Sa mensahe, sinabi ni Sheil na alam niya ang tungkol sa Pioneer dahil siya rin. Curious si Sheil tungkol sa alam ni Bai. Nang makita ito, natutuwa si Bai na hindi lahat ay isang loser dahil may ilang mga pakikinabang din. Kaya, tinanong niya si Sheil tungkol sa kanyang talent kung saan sumagot si Sheil na mayroon siyang S-level talent mental control. Pagkatapos ay sinabi ni Bai kay Sheil na maaari siyang makahanap ng isang communication channel sa panel. Ito ay na-unlock sa Pioneer ng maaga. Kaya, dapat niyang hanapin ang isang nameless group chat chat group 001 dahil ang ilang mga pangunahing bagay ay ipinaliwanag niya sa grupong iyon. Nagpatuloy si Bai na kung may anumang problema si Sheil pagkatapos basahin ang mga ito, maaari siyang direktang pumunta sa kanya. Sa sandaling iyon, nakita niya na ang isang taong nagngangalang Hansha ay kakasali pa lang sa chat group. Pagkatapos ay nagtanong si Hansha kung maaari siyang mag-imbita ng isang taong nagngangalang Shui Chuan. Nang marinig ang pangalan, si Bai ay natigilan. Pinag-isipan niya kung ang Shui Chuan na ito ay ang Emperor-level powerhouse sa kanyang nakaraang buhay na mayroon ding pangalan na iyon. Dapat siya iyon. Si Bai ay natutuwa tungkol sa kanyang pagsali sa grupo. Kaya, sumagot siya kay Hansha na maaari, at kung napansin niya ang anumang iba pang mga pioneers, maaari niya silang imbitahan lahat. Kaagad pagkatapos, isang mapaglarong tawa ang tumunog sa hangin habang nakita ni Bai na si Shui Chuan ay kakasali pa lang sa kanyang chat group. Samantala, sa isang eskinita sa susunod na araw, si Luli ay nasa telepono kay Song Zhang, na nagtanong sa kanya kung may anumang mga resulta sa kanyang pagsisiyasat ng pagkolekta ng mga zombie. Sumagot si Luli na mayroon, at ito ay ang mga puwersa ng Zhongqing Lord. Ipinadala nila ang lahat ng mga zombie na nakolekta sa isang Manakai container yard malapit sa Zhongqing Wharf. Binanggit din ni Luli na nagpadala siya ng isang tao upang magtipon ng mas maraming impormasyon at oras na para makilala niya sila ayon sa kasunduan. Gayunpaman, hindi sila bumalik kaya hindi niya nakita ang pangangailangan na maghintay pa. Sa sandaling iyon, sa kanyang takot, dalawang tao ang nahulog sa harap niya. Parehong halos patay, siya ay natakot sa paningin. Ang may sala ay nasa bintana, tumatawa habang nakatitig sa kanya. Nakita ito, si Luli ay natigilan at takot, nanginginig ng walang kontrol.
Habang nasa isang panicked state pa rin, sinabi niya kay Song Zhang sa linya na siya ay natuklasan. Ang tagpo ay lumipat pabalik sa villa. Sa loob, si Bai ay nakikipag-chat sa isang taong nagngangalang Luway na kakasali pa lang sa grupo. Sinabi ni Luway kay Bai na ang kanyang talent instructions ay medyo malabo. Kaya, umasa siya kung matutulungan siya ni Bai na maunawaan ito. Nagtanong si Bai sa kanya na ipadala ito at habang ginawa niya, ito ay isang Enwood Body of Rank Uses. Hinanap ni Bai ito sa kanyang panel at ipinakita nito na ang Enwood Body ay ang pinaka-en ng woods. Ang pinagmula ng buhay ay walang katapusan at may in-soul na pumapasok sa katawan. Ito ang lupain ng walang hanggang buhay para sa pag-activate ng wood body. Nagkakahalaga ito ng isang espiritu upang i-activate at para sa in-soul nagkakahalaga ito ng isang constitution upang i-activate din. Ito ay isang talent ng SS level. Kaya, sinabi ni Bai kay Luway na ang cost ng pag-activate ng ability ay med ang mataas at kung ang kanyang espiritu ay higit sa tatlo maaari niyang i-activate ang inward body. Sinabi ni Luway na mayroon siyang 5 espiritu kaya siya ay mapalad. Pagkatapos ay nagpasalamat siya kay Bai para sa pagbibigay ng impormasyong iyon. Bigla, si Song Zhang ay pumasok na nagmamadali patungo kay Bai. Nakita ang kanyang pagmamadali, nagtanong si Bai kung bakit siya nagmamadali, ano ang nangyayari. Sumagot si Song Zhang na nalaman ni Luli na ang lahat ng mga zombie ay ipinadala sa Manakai Container Yard, ngunit siya ay nahuli sa proseso. Binanggit din ni Song Zhang na ang kalaban ay humihiling sa kanya na makipagnegosasyon. Nang marinig ito, tumayo si Bai at nagtanong ng nakakagulat kung talaga bang nakipag-ugnayan sila sa kanya at kung ibinente siya ni Luli. Si Song Zhang ay natigilan nang marinig ito. Yumuko si Song Zhang sa harap ni Bai, na nagsasabing siya mismo ang nagpalaki kay Luli, kaya walang paraan na ipagkanulo siya nito. Bukod pa rito, siya ay natuklasan dahil sa mga taong inuutusan niya mula sa likod. Kaya, ang kasalanan ay nasa mga taong iyon na ipinadala niya upang magsiyasat. Pagkatapos marinig siya, nagpasya si Bai na kung ganoon, siya ang magliligtas sa kanya. Nagpasalamat si Song Zhang kay Bai para dito. At habang ang tagpo ay lumipat pabalik sa Menai Container Yard, upang maging espesipiko, sa Zone B, nakikita natin na si Luli ay seryosong nakatali sa isang silya ng parehong lalaki mula kanina, si Xingmang. Si Xingmang ay isa ring pioneer at habang nagbubuhos siya ng isang baso ng alak para sa kanyang sarili, nagkomento siya na si Luli ay medyo ignorante sa sitwasyon kung nasaan siya. Hindi pa rin niya ginalaw ito dahil sa respeto niya kay Song Zhang. Kung pipiliin ni Song Zhang na magpasakop sa kanya pagkatapos niyang dumating, kung gayon si Luli ay magiging kanyang subordinate. Gayunpaman, kung pipiliin niya na hindi, well then siya at si Song Zhang ay hindi sinasadya na magiging kanyang mga laruan. Si Luli ay nakaramdam ng hindi komportable nang marinig ito habang sinubukan niyang desperadong luwagan ang lubad.
Nakita ang kanyang pagkabalisa, lumapit si Xingmang sa kanya at may isang mapang-uyam ng ngiti. Sinabi niya sa kanya na dapat silang mag-toast sa kanilang posibleng darating na kooperasyon. Bukod pa rito, dapat maging maingat si Luli na huwag ihalibos ang alak pagkatapos uminom. Si Xingmang ay tila natutuwa na makita ang takot sa mga mata ni Luli nang binanggit niya ang pagpaparusa sa kanya. Ano, hindi ka ba sumasang-ayon sa aking pag-toast? Bigla, ang boses ni Bai ay tumunog mula sa kabilang bahagi ng silid kung saan tila siya ay naghihiwa ng steak ng walang pagmamadali sa mesa na inihanda upang imbitahan si Song Zhang. Nagkomento siya na walang grace sa kanyang toasting. Kaya, bakit niya parurusahan ang babae para sa kanyang mahinang manners? O marahil ay ayaw ng babae ang pag-inom. Nakita si Bai, si Xingmang ay nagulat. Nagtaka siya kung kailan pumasok si Bai nang wala siyang kaalaman. Pagkatapos ay tumayo si Bai na may steak sa kamay. At habang lumapit siya kay Luli, nagtanong siya kung gutom ba ito. Nagpatuloy siya na sinubukan niya ang steak at hindi naman masama. Nakita ito, si Xingmang ay nagagalit kay Bai na binaliwala ang kanyang presensya na parang isang biro siya sa kanya. Pagkatapos ay pinakain ni Bai si Luli at sinabi sa kanya na nandito siya upang iuwi siya. Ang pisngi ni Luli ay namula ng matingkad habang nakatitig siya kay Bai ng may paghanga. Pagkatapos ay nagtanong si Xingmang kung ipinadala siya ni Song Zhang, ngunit di nagtagal ay itinanggi niya ito mismo. Napagtanto na kung si Bai ay maaaring lumapit sa kanya nang hindi niya napapansin. Kung gayon, si Bai ay dapat na isa ring pioneer. Ito ay naging perpektong sense kay Xingmang. Kaya habang tinatanggal ni Bai ang tali ni Luli mula sa kanyang mga pagpigil, walang ginawa si Xingmang at walang pagmamadali na naghintay habang hinihigop ang kanyang alak. Pagkatapos ay sinabi ni Bai kay Luli na maghintay sa labas sa kotse kasama si Song Zhang. Malapit na siya doon. Nang marinig ito, sumang-ayon si Luli at umalis. Nang umalis si Luli, nagtanong si Xingmang upang kumpirmahin kung si Song Zhang ay nasa ilalim na ng kontrol ni Bai. Tama iyan, sumagot si Bai na may tiwala ng ngiti. Nakita ni Xingmang ito na kawili-wili. Alam niya na hindi malamang na ang reyna ng Zhongqing ay sumuko ng ganoon kadali, hindi ba? Kaya, si Bai ay dapat may maraming kawili-wiling pamamaraan. Marahil ay maaari tayong magpalitan ng mga ideya. Interesado pa rin ako sa mga kasalukuyang kaganapan na nangyayari. Kabilang sa tatlong pangunahing puwersa sa Zhongqing, nasupil ko ang Lord at sa kasalukuyan, nasupil mo rin ang reyna. Ngayon ang commander na lamang ang natitira. Pagkatapos ay nagtanong si Xingmang kay Bai na tulungan siya na maging hari ng Zhongqing at gagawin niya si Bai na kanyang pinagkakatiwalaang tao. Nag-alok siya kay Bai ng isang toast na nauna na sa sarili na iniisip na hindi tatanggi si Bai at iyon mismo ang ginawa niya pagkatapos noon. Nagulat si Xingmang nang marinig ito.
Like, comment, share, and subscribe naman dyan mga ito. Maraming salamat po.